Nandito tayo ngayon sa isang shell midden site dito sa Bangag, Lal-lo, kung saan ito yung sinasabi nila na bahagi ng pampang ng Cagayan River na kung saan natagpuan yung mga pinagkainan ng shells ng ating mga ninuno o mga sinaunang Cagayano dito na naninirahan malapit sa Cagayan River. So natagpuan daw ito ng scientificong isang Hapones, itong shell midden site, at nakalista ito, nasa tentative list ito ng UNESCO upang maging isang World Heritage Site. Makikita natin na ito ay isang klase ng kaggo or kabibe, malalaking kabibe. So napakadami po niyan, napakakapal, hindi lang po sa iisang lugar nakita ito. Nakita rin po ito sa Gattaran, sa Magapit, malapit sa mga pampang ng ilog. So makikita natin, napakarami. Yung iba malalaki, maliliit yung iba. So makapal po siya. So halos nasa dalawang tao yan. Napakakapal. So hindi lang po dito matatagpuan yan. So kakaiba ito dahil historical ang mga lugar kagaya nito. Ayan, oh. So hindi natin alam, napakarami namang kinain ng ating mga ninuno na mga bunak, kabibe, mga shell. Ayan, oh. Imagine mo. Pinapakita lang dito ng ating mga ninuno ay may mayamang kultura at ang kanilang way of life ay nanatiling kaakibat ng Ilog Cagayan. O ayan, so may mga hinukay kami na shell. Tinignan natin kung anong uri ng mga shell ito. Pero ayan, makikita natin parang mga kaggo ba o yung malalaking kabibe na abundant naman sa Cagayan River simula noon at hanggang ngayon. So nakatikim na ba kayo ng kaggo?